Ito, kasama natin si ah, Barangay Captain ah, Eddie Asuncion ng ah, Barangay San Andres dito sa bayan ng Guimba.
Eddie Asuncion. Parang
Ngayong araw ay ah, ah, dalawa sa mga kabarangay niya ay tatanggap nung ah, two thousand pesos na ayuda galing ng D S W D A I C S program.
oh.
Ito, Kap, ah, tatanungin lang po kita, ilan po yung naging recipient ninyo ah, para sa yung pong buo, kung ilang?
Ngayon, yung buo, itong nakaraan na kwan, oo, bale, kwan na yon, yung naka-pay out na, bale, pito.
Mm-mm. Iner- January twenty-nine po yun. Apo. Tapos ngayong araw po.
Pero yung dalawa, hindi pa naka-pay out kasi nagkaroon ng error sa apelyido at yung isa naman, nasa hospital noon, kaya hindi pinayagan na maka-pay out kasi yung signature ng kailangan.
Mm-mm. Mm, so, kailangan dapat yung mismong beneficiary.
Oh, dapat sana yung kwan, beneficiary, hindi na daw pinayagan.
Ay, ganun po, kahit nasa ospital yung beneficiary?
Oo, pinakita pa yung picture yung tatay nila na andun sa hospital na nakahiga sa kwan.
Apo. Hindi pumayag. Pero buti po nakalabas na siya ngayon.
Oh, hindi. Opo, mga tatlong araw pa lang.
Na, ah, na, so kalalabas-labas lang din niya.
Oo.
Galing ng ospital.
Oo.
Si Kap, ah, tatanungin kita kung paano mo ba ah, inilista o napili yung mga beneficiaries?
Eh, ako na po ang umikot doon sa barangay namin na pinili ko yung mga tao na yan.
Apo. Apo.
Na talagang yung kwan, walang trabaho, walang pinagkakitaan na iba, kundi kung minsan eh, mayroon namang nagpapatrabaho sa barangay namin, nag-i-extra na labor.
Ano po yung naging basehan ninyo? Mm. Mm-mm. Mm-mm. Apo.
Yan ang kanila.
Mm, so, yung pong siyam na yon, talagang alam nyo na talagang walang pinagkakakitaan at walang regular na income, ganun po.
Oo. Oo. Oo, yung iba naman na, na kikiporsyento.
Ay, sa bukid, nakikiporsyento lang.
Oo.
Opo. Yung pong ah, darating na A I C S ah, distribution ulit ni Senator Imee Marcos, meron na po ba kayong recipient? Ay, napili?
Me meron na po, nauna yun bago, anong kaupo lang namin, uh, November nine.
Mm-mm. Apo, pagkatapos ng eleksyon po.
Siguro mga fifteen, may go signal sa akin yung kwan, kwan ng daycare center.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung Masya.
B H W.
Oo.
Oo. Ah.
Ako na rin ang pumili doon.
Kayo po ang umikot ulit.
Oo.
Hindi naman po mauulit dun sa tatanggap kay... Uh, apo, iba naman po yung tatanggap.
Ah, hindi. Separated na yun. Oo. Oo, ibang tao na naman.
Apo, ah, paano niyo po yun napili? Ganun din.
Oo, ganun din.
Mm-mm. Yung pong mga Ah, beneficiaries ng San Andres na napili po ninyo, ano-ano po yung mga binigay nilang dokumento?
Ganun din yung kan dito sa kan yung indigent, pit, uh, pipill up sila ng form, valid I D, iyon.
Mm. Opo. Opo. Mm. Opo. Anong masasabi mo dun sa nababalitaan na yung mga pinipili ng kapitan kasi malapit sa kusina? Anong masasabi mo dun?
Eh, malapit. Hindi naman siya ganon na malapit sa kusina.
Opo.
Ako naman ay magsisilbi ng transparent.
Mm. Opo.
Oo.
So sa makatwid, alam po ng mga kabarangay ninyo kung sino yung napili ninyo?
Oo.
Mm. Eh, yung pong ibang mga kapitan, anong masasabi niyo dun?
Eh, ay, hindi ko lang masagot yan.
Opo.
Bahala na sila.
Buti po sinasamahan niyo yung mga kabarangay niyo na kumukuha ng ayuda.
Eh, siyempre, hindi alam gagawin dito kung saan department sila, kwan.
Oh, para po matulungan niyo rin at hindi sila naliligaw, ano po?
Oo. Oo. Oo, hindi sila naliligaw.
Ayan.